Hi guys! So nandito tayo ngayon sa Guadalupe Station. May pupunta tayo ngayon sa isa aking ano na naman, product demonstration kami ngayon dito sa Sony. So keep on watching guys, then have a good day. So ayun, habang hinihintay ko yung staff ko, kasi sabay kami pupunta ngayon dito sa BGC. Itong ano namin ngayon, meet up namin is 8 o'clock. So napaaga ako ngayon, kaya ito, tatambay muna tayo sa Bida Ang Saya. So magte-take muna tayo muna ng breakfast while waiting. Di pa siya kasi siya nagre-reply pa sa ano. Sinabi ko sa kanya nandito na ako. So, have a good day guys. Good morning. So, ayan guys. Coming to 10th floor. Ayan guys, oh. Let's go. Guys. Ayan siya. Ayun ang dahilan, no? <laughs> Ayan, punta na kami sa 10th floor, guys. Punta kami na may training today. So, here we come. Sony, we're looking for Sony.
Ma'am, saan yung phone niyo?
Sony. So, dito na kami, guys. So, for Sony. Maglalak lang kami. So, we're just waiting for another training.